Ayan, maganda tanghali mga kababayan. Nasa Malibay tayo, may sakay tayong galing Malibay papunta ng ano, ng Ayala, ano kaya no mo?
Ayala Malls.
Ayala Mall daw. May mga kasama silang baby.
Opo, sa Macapagal.
Episode 53 ni Kuya sa pagbibideo.
Okay.
Ayan, mga kababayan, pakikilala natin sila dahil magagandang dilag to. <laughs> Ayan, episode 53. Mga kababayan, ipakilala na natin sila. Ayan si ate, oh.
Hi po.
Isa-isa. Ayan. Anong pangalan nyo, te?
Ako po si Talia.
Talia. Oh. May asawa na si madam.
Meron na po.
Ilan?
Isa lang po.
Ah, isa lang. <laughs> Kaya ma'am, kaya ma'am. Ayan, isa sa gitna.
Trisha po name ko.
Tricia. Ah.
Asawa ko 10.
Uy, may 10 asawa. Ito sa likod, ito sa likod.
Ah, ako po. Isa lang din po asawa ko.
Single mom.
Ah, <laughs> ay, single ma'am.
Single. Hindi, wala po akong ano, anak.
Walang anak.
<laughs> Meron aso.
Eh, ayan ma'am. Sa video natin, si baby, hindi natin i-blurred yung mukha anak kasi as pre-read lang naman tayo, ha?
Yeah. Tsaka cute naman si Alicia.
Oo. Ay, Alicia. Hi, Alicia. Alicia?
Say hi, Ali.
Hello, ay.
Hi.
Madam, ngayong araw, episode 53. Kung titingnan nyo dyan, episode 52. Ngayon, episode 53 na kayo. Anong araw ngayon? Miyerkules, no?
Oo po.
Miyerkules Santos.
27.
March 20. Ay, birthday niya po.
Birthday niya?
Batiin mo po siya, birthday niya.
Uy,
Ako.
Nasa gitna.
happy birthday. Dahil birthday mo, free ride ka.
Uy!
Ay, ala kuya.
Ah, talaga po?
<laughs> Totoo ba?
Ah.
Ala! <laughs> Thank you po.
Ayan.
Thank you, kuya.
Ayan, patayin natin ang metro kasi free ride kayo, ha?
Hello,
Ayan.
Ay, ala.
kuya.
<laughs> Salamat, kuya.
Kuya, i-ano
Ayan.
Ala.
lang namin, i-share na lang namin
I-share namin yung live mo.
Oo naman.
vlog mo.
Subscribe yan.
Sa, i-ano namin, parang
Anong masasabi niyo dahil na kayong free ride?
Salamat, kuya. Nakatipid.
Eh, mga kababayan, pa-birthday ni Kuya kay baby.
<laughs>
Ilan taon na si baby?
ito pa.
Ay, di ako po, baby.
Siya pa yung may birthday. Ito po.
Ah, sino yung may birthday?
Yung mami.
Ako.
Ah, yung mami. Ayan pala, yung gumawa ng baby, yung may birthday.
Na. <laughs> Good.
<laughs> Ayan. Ayan, dahil kayo ang bahagi ng free ride ni Kuya ngayon, episode 53. Taga Pasay, anong probinsya nyo, ma'am? Wala kayong probinsya?
Bacolod.
Uy, Ilongga.
Ilongga.
Ako po, Bicol.
Ayan. Uy, Bicol.
Inside Bicol.
Saan ka sa Bicol, madam?
Sa Buhi.
Buhi, Rinconada.
Opo. Ah, taga Bicol ka po?
Wala, sinabi ko lang rin kunada, taga
Ah?
Ala.
Bicol ako.
<laughs> Kala ko alam mo eh.
Wala. Si kuya marunong ata mag...
Sa buhay, Bicol din ako, Caramoan ako.
Ah, okay. Ang ganda doon.
Eh, mas maganda ka dun.
Yung beach doon. Caramoan.
Ay.
<laughs>
Ayan, dahil parang ngayon nyo lang alam na may free ride, ano? Ngayon nyo lang ba alam?
First time po. First time.
First time. Ayan, may free ride talaga to. Hanapin nyo sa LP Blue Taxi to. Iisa lang ang may free ride sa amin. Ako lang.
Ala, totoo.
Oo.
Ano, i-shout out ka namin, kuya, sa mga ano
Araw-araw yan nagbibigay. Oo.
Shout out ka namin.
namin, social media account.
<laughs> Ah.
Hindi, ganito na lang. Share nyo yung video nyo. Tapos, comment kayo para alam kung kayo yun.
Opo.
Okay
Okay po.
Oo.
po.
<laughs> Thank you.
Hi ka, Ali.
Ayan.
Say hi.
Shoutout nyo po yung mga taga sa inyo, yung mga kasama nyo. Pwede naman, malayo pa naman.
Wala, <laughs> wala akong sa shout out.
<laughs>
Shout out niya po yung asawa niya.
Si Aldrin. <laughs>
<laughs> Literal na shout out.
Ayan. Hindi, kayo na, kayo na.
Ikaw, te.
Shout out po sa nanay ko.
<laughs>
<laughs>
Sige lang, huwag mahiya, huwag mahiya.
Asa nanay mo, te?
Okay lang naman.
Shout out po kay Vicky.
Sino
Ayan.
<laughs> Yung nanay ko.
Yan.
<laughs> Shout out mo mama mo.
O, yung mga mama nyo na lang.
Shout out kay Marisa.
<laughs>
Yan.
Ay, shout out nga po pala kay Trixie. Si Trixie Joy Hernandez, nauna na po sa
Iniwan kami. Nauna na.
Ayan.
pupuntahan namin.
Okay lang na naiwan kayo. At least ngayon nasa free ride naman kayo.
Naka-free ride pa. <laughs>
<laughs> Mas lamang kayo sa kanila kasi nasa free ride kayo ngayon. Sila sigurado nagbayad sila.
Oo nga, no? Mm-mm.
May swerte pa.
Oo.
Para dito talaga kami, no?
Oo nga.
Oo naman.
Dito talaga tayo.
Ayan ate, wag mong itago mukha mo yan.
Meant to be kami dito.
Uy, kanino yung baby na yan?
Nahiya siya.
Akin po.
Akin? Hindi ko naman inaangkin eh.
<laughs> Inako na.
<laughs> Ano yan, te, ano yung panganay mo, te?
Si Ate Mika po, baby niya. Opo.
Pang ano po yan?
Ilang buwan na?
5 months.
Pang-apat na panganay.
5 months?
Uy.
Uy.
<laughs>
<laughs>
Baby. Ayan, kasi ano.
Say hi, Ali.
Ayan mga kababayan, magsa-shoutout lang tayo sa ano, sa mga na-pre-ride natin itong mga nakaraan. Isa-shoutout natin na yung medyo malakas yung ano niya ngayon. Yung isang DJ natin na pre-ride si DJ Ilane ng Tabaco Albay.
Ay,
Shout out po sa iyo, madam.
wala eh.
Tapos Sister Leah Talabok Laude ng Cebu. Shout out po sa inyo. Saka yung kahapon kay kuya na nabigyan ko ng free ride na nalilito, nawawala sa sarili. Shout out sa iyo, kuya.
Hala.
Naging bahagi ka ng free ride ko.
Sana all.
Mga taga Bicol, shout out po sa inyo.
Oh, shout out.
Hello po.
Ayan. Saka ano, yung taga Bacolod, Jory, Idol, ingat ka sa biyahe mo lagi dyan.
Bacolod.
Yung mga tropa natin sa airport, shout out sa inyo dahil hindi ko na kayo isa-isahin dahil habang tumatagal tayo ngayon, dumadami tayong supporters sa free ride ni Kuya. Ayan ngayon yung ano natin, ang free ride natin ito, tatlong Maria.
<laughs> Tres Marias.
Kaya Tres Maria, may batang kasama.
<laughs>
Ayan.
Dito ka na, Ali.
Pero sa mong kabayan, taga saan?
Ikaw daw, te.
Ako po?
Kasi Kuya Alfred daw taga sa.
At taga-Pasay lang po yun.
Ah, taga Pasay lang din.
Wala siyang,
Hindi ka na nakakauwi ng Bicol?
Wala silang province.
ano, nung 2022.
Ngayon hindi na.
Ngayon hindi.
Ali, taas.
Baka next year.
Ah.
Hindi, taas mo pag ganun. Oh, pag ganun.
Ha, tuwing summer, umuwi kami doon.
Ha?
Oo, maganda kasi ang ano doon.
Hindi, yung pag...
Mas maganda. Pero malayo naman kasi kayo sa dagat eh.
Malayo kasi. Opo, mga ano, falls. Meron mga running,
Oo, puro, oo.
Madami doon.
mga running water.
Doon sa amin sa Caramoan, maganda talaga ron.
Oo, puro dagat.
Oo, puro dagat doon. Kaya lang ang hindi ko lang nagugustuhan, hindi natabang yung dagat doon, ang alat pa din.
Oo.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Pagtaka ka kuya pag nag-ano hindi na umalat.
<laughs> Naging sweet.
Ah, kayong tatlo, lahat may asawa na.
Ah, yung isa lang po wala.
Isa yung wala.
Sino?
Eto, jowa, boyfriend lang.
Ah, jowa pa lang.
Ah, boyfriend lang. Pero ilang taon ka na kabayan?
Ako po?
Ilang taon ka na daw?
Oo.
Ali, no, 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 no.
23.
20. Ah, bata pa. Baka kasi pumasok ka na dun sa kanta ni Shera.
Shera.
<laughs> Shaira ba yun?
Kilala. Ah, si Shaira.
Shera. Shaira.
Shaira,
Ah?
<laughs> Hindi sa Silos yung bago.
Si Selo.
May bago ba?
Yung ano bago? Si ano?
Oo.
Ay, oo, yung tungkol sa kabit, sa ano ba yun, parang kabit-kabit.
Yung bakla.
Hindi kabit. Ikaw
Yung
Ang alam ko lang yung
naman.
kamukha
selos
Yung
daw.
eh.
pihikan ka masyado.
Ay, oo pala, yun,
Ah.
Ayan, yung Chosi.
naka ano ka rin yun.
Selos kasi kuya yung ano, yung sikat.
Sikat eh. Hindi, may bago silang kanta.
Hindi, may bagong sumisikat siya, kaya lang copyright uli. Pero suportahan natin siya kasi kung hindi naman dahil sa kanya, hindi sisikat yung Silos.
Tsaka mas maganda yung kanta niya.
Oh, mas maganda yung kanta ni Shaira, oo.
<laughs> Yung version niya.
Kaysa dun sa original. Kaya, Pero ngayon, binigyan niya ako ng diamond ni Shaira. Shout out <laughs> sa'yo, Shaira. Kahit ako isang Katoliko,
Ay, ganun.
so suportahan kita.
Ano?
Oo.
Support, support lang.
Support, support lang. Ito kababayan natin, taga saan ka, madam?
Diba, Ali? Taga Pasay Malibay. Bacolod.
Pasay. Pero Bacolod talaga kayo, hindi kayo nakakauwi ng Bacolod?
Hindi. Probinsya lang namin yun. Pero hindi kami nakakauwi doon.
Oo.
Dito na talaga kami lumaki sa Pasay.
Dito na kayo lumaki. Yan, medyo dumidilim. Ito si Bicolana.
<laughs>
Laki ka ang Bicol o
Doon ako nag-elementary.
Laking skin ko yan.
Tapos high school dito na sa Pasay.
nakalimutan mo na yung Bicol?
Ay, hindi.
O sige nga, subukan mo.
Lagi kaming...
Ay, ito, subukan mo nga magsalita ng Bicol.
O, sige, kausapin mo ako.
Hmm.
<laughs>
No, rin ka mauli.
Dai ko pa aram.
Hmm. Nakangiti si ate, hindi niya alam siguro yan.
Dai ko pa aram.
Yan. Yung uuwi kasi yung uuwi sa kanila, ang tawag sa kanila magpayansini na sadto.
No, hindi.
O mauli na.
Ano, pauli na.
Pauli na.
Ganyan sa
O
Rinko na.
Ilonggo.
pag ringkunada kasi magpayansini ka na sadto.
Ali, no na.
Marunong ako mag-Irigenyo, tas mag-Bicolano, tas mag-Buhinon.
O. Ah, ganon.
Oo, kasi doon, pag, di ba, pag ibang lugar, iba na yung lingwahe.
Hmm. Oo nga.
Ah, sa Bicol.
Kunwari, sa Pasay ka, tas sa Cavite, iba na yung language. Oo, ganun.
No, no, Ali. Ay, no, no. Sige.
Biruin mo, Miyerkules Santo, kayo nakachamba sa Alibreng Sakay ni Kuya, lagi to araw-araw.
Ay,
Ngayon,
Ah, okay.
araw-araw pala yan.
araw-araw tayong nagbibigay.
Tapos kami yung ano mo ngayon,
Oo. Oo, anong oras na sa relo niya? Ay, sa cellphone niya?
12.
Ah,
12:04.
12:04.
ayan.
Uy, bilis.
12 to 1 kasi ang free ride ni Kuya. Pero kinuha ko na kayo kasi alanganin ako sa oras. Baka mamaya wala tayong makuha ang free ride.
Swerte talaga namin yun.
Talagang swerte na.
Oo, swerte niya.
Swerte mo kasi
Para sa atin talaga to.
Bale siguro, ang gagawin na lang.
birthday mo, no?
Diyan kayo na.
Apo.
Oo. Gawin nyo na lang siguro, subscribe na lang siguro kayo.
Apa. Siyempre, subscribe yan si Kuya.
Oo.
Diba, Ali?
Legit tayo sa pagbibigay ng free ride kahit sana kung medyo malaki-laki na yung ano natin, papunta na sana to sa ano, sa yung mga pauwi ng probinsya tulad ngayon. Tatargetin din natin yan siguro mga susunod na taon. Ayan si baby. O, ilang taon ka na, baby?
Sana all. Say 2 years old.
<laughs>
2 years old. Anak mo ba siya, ate?
Apo.
Oh.
Say 2, Ali.
Ano, ilan na yan? Dalawa?
Hindi, siya anak niya yan. Ito.
Ah, tigisa kayo.
Tag-iisa. <laughs> Sunod, ito naman may anak.
Oo, hindi nyo.
<laughs>
Pass.
Hindi
<laughs>
Ay.
nyo man lang ginawan dalawa para manghingi ako ng isa.
<laughs> Ikaw na lang po namin to.
Wala ka pa bang anak, kuya?
Ah,
Ikaw na lang bigay namin.
Wala ka pa anak?
mayroon. Ay, kung ako wala akong anak, yung asawa ko meron.
Hmm.
Ay, ba't ayaw mo magkaanak, kuya?
Ano na?
Ayaw.
Meron siya.
Hindi nga ako pwede mag-anak kasi lalaki tayo eh.
Hindi, anak niya sarili.
Kaya talaga.
Tagagawa lang siya ng anak.
Tagagawa lang ako ng anak. Oo, tama yan. Ayan mga kababayan, ito na yung lugar na pupunta nila. Galing kami ng Malibay.
Kuya, pa-picture kami, kuya.
Ayan.
Pa-picture kami sa iyo, kuya. Tapos magpapa-thank you kami sa iyo.
Ayan sila.
Sa ano, Facebook.
Eto.
Saan nyo gusto magpa-picture? Sa baba o dito sa loob ng sasakyan?
Kahit dito na lang.
O sa baba na lang para makita nyo lahat. Ano?
Ah, sige.
Okay na, okay na.
Saan ka lang, sir, te?
Para ano? Para nakikita. Kasi hindi ako pwedeng mag-ano. Baka mamaya sabihin nung ano, yung pasahero natin nagbabayad. Kaya ino-off natin ang camera.
Ayun.
Oo.
Bali,
Akin na yung cellphone nyo.
Ayun na, ayun. Te.
ito po.
Picture.
Ayan mga kababayan, magpapapicture daw sila madam kasi sikat na tayo.
Famous pala si kuya.
<laughs> Oo.
Ayan.
<laughs> Ano, picture.
Ayan yung camera natin.
Dito ka, Aling.
Ayan.
Smile, smile ikaw.
Okay na?
Okay na po.
Ayan.
Ay, salamat po.
Eh mga kababayan, sila ang free ride natin. Ingat kayong lima kayo, no? Lima. Ingat kayo, oo.
Haba.
Legit tayo sa free ride.
Thank you,
Ayan.
Thank you so much,
kuya.
Sige, sige, sige.
Salamat po.
kuya.
Ayan. Bababa na sila.
Cute pa kuha nga ako ng ano, bigat.
Salamat.
Tingnan nyo kagad to, episode 53.
Ay, kuya, na ano mo yung ano niya?
Okay po.
Oo.
Ah, nakakuha ko.
Episode 53 kagad, oo.
Taxi vlog, di ba, kuya?
Nga yung ano ko.
Ah, wait lang, Aling.
Message na lang kayo dun sa ano, react na lang kayo sa video.
Okay.
Sige mga kababayan, sila ngayon ang episode 53 sa free ride ni Kuya. Ayan sila bumababa ng Ayala.
Ay, yung bag pa picture. Ah, baba na, Aling ka.
Baba,
Salamat, kuya.
Sige,
Thank you so much,
Salamat po, God
thank you, thank you, thank you.
kuya.
bless.
Ingat kayo, ingat. Ayan. Yan ang mga nabigyan natin ng free ride. Sa pasasalamat pa lang, maano na tayo, masaya na tayo na nakakatulong tayo sa ating mga kababayan. Yan lang mga kababayan. Pasupport na lang sa video ni Kuya sa free ride araw-araw. Bye-bye sa inyo.